Minsan napapaisip ka, bakit parang hindi ako nirerespeto ng mga tao? Ginagawa mo naman ang tama, pero parang kulang pa rin. Ang totoo, hindi lang sa kung ano ang ginagawa mo nakabase ang respeto, kundi sa kung ano ang mga bagay na dapat mong itigil. Kasi minsan, hindi naman kakulangan sa kabutihan ang dahilan kung bakit bumababa ang tingin ng tao sa'yo, kundi yung mga maliit na ugali na hindi mo namamalayang sumisira sa imahe mo. Kaya kung gusto mong respetuhin ka, simulan mo sa pag-alis ng mga bagay na unti-unting binababa ang halaga mo. Number one, itigil mo ang palaging pagsisisi sa iba. Alam mo kung bakit marami ang hindi umaasenso kahit may kakayahan naman sila? Kasi sa tuwing may mali o hindi umayon sa gusto nila, ang unang ginagawa nila, manisi. Eh kasi siya eh. Kung hindi lang dahil sa kanila, ganito na sana ako ngayon. Hindi ko kasalanan yan. Sounds familiar? Minsan, ganito ka rin ba mag-isip? Ang totoo, habang sinisisi mo ang iba, ibinibigay mo sa kanila ang kontrol ng buhay mo. Parang sinasabi mo na rin, wala akong kapangyarihan. Nasa kanila ang dahilan ng pagkabigo ko. Pero kung gusto mong respetuhin ka, kailangan mong akuin ang responsibilidad. Walang taong nirerespeto na puro dahilan, pero walang aksyon. Kasi ang respeto, hindi mo makukuha sa pagtuturo ng daliri sa iba, kundi sa pagtanggap na ikaw yung nagkamali at ikaw rin ang aayos nito. Think about it, mas naa-appreciate mo ba ang taong marunong umamin? Yung hindi nagtatago sa mga palusot, kundi kaya niyang sabihin, "It's my fault, I'll fix it." Di ba mas nirerespeto mo yon kaysa sa mga taong laging may katwiran pero walang pagbabago? Kasi ang taong marunong umako ng pagkakamali, nagpapakita ng maturity. At ang maturity, yan ang ugat ng respeto. Kung gusto mong umangat, tigilan mo ang pagtanaw sa mga taong sinisisi mo. Simulan mong tanungin ang sarili mo, ano ang kaya kong baguhin ngayon? Kasi minsan, hindi mo kailangan baguhin ang mundo. Kailangan mo lang baguhin ang pananaw mo. At kapag natutunan mong akuin ang bawat resulta ng mga desisyon mo, doon magsisimulang tumaas ang respeto ng tao sa'yo. Hindi dahil perpekto ka, kundi dahil alam nilang may paninindigan ka. Number two, itigil mo ang pagmamataas. Alam mo, isa sa pinakamabilis na paraan para mawala ang respeto ng tao sa'yo, pagmamataas. Yung feeling mo, mas magaling ka, mas tama ka, o mas mahalaga ka kaysa sa iba. Kasi aminin natin, lahat tayo minsan nagkakaroon ng ganitong ugali. Kapag may alam ka, kapag nakamit mo ang tagumpay, o kahit simpleng may advantage ka lang, madaling mahulog sa bitag ng ego. Pero ang totoo, walang mas nakakapangit sa karakter ng isang tao kaysa sa yabang na nakatago sa ngiti. Pwedeng tahimik ka, pero kung bawat kilos mo, parang sinasabi mong mas magaling ako sa'yo, ramdam yan ng tao kahit hindi mo sabihin. Ang pagmamataas, minsan hindi mo rin agad mapapansin sa sarili mo. Nag-uumpisa yan sa maliliit na bagay. Ano ang mga maliliit na bagay na yon?
Kapag ayaw mong tumanggap ng payo, kapag laging kailangan ikaw ang tama, kapag feeling mo ang mga tao mas mababa sa'yo ay hindi karapat-dapat pakinggan, yun ang pagmamataas. Pero habang tumatagal, hindi mo alam, unti-unti nang nawawala ng respeto ang mga tao sa paligid mo. Kasi ang tao, hindi naa-attract sa yabang. Naa-attract sila sa kababaang loob. Ang mga taong marunong yumuko, sila yung pinakamataas sa mata ng iba. Why? Because humility shows strength, not weakness. It tells people, I don't need to prove myself because I know who I am. Tingnan mo ang mga tunay na matagumpay na tao. Hindi mo sila maririnig na nagyayabang. Hindi nila kailangang ipagsigawan ang achievements nila. Tahimik lang, pero ramdam mo ang respeto sa kanila. Kasi ang tunay na greatness, hindi kailangang ipagmalaki. Nakikita yan sa ugali. Minsan, akala mo, kailangan mong magpanggap na matapang ka, matalino, o superior para respetuhin ka. Pero kabaliktaran yon. Kapag masyado kang mataas, mas bumababa ang tingin ng tao sa'yo. Pero kapag marunong kang yumuko, mas tinitingala ka nila. Kaya kung gusto mong respetuhin ka, itigil mo ang pagmamataas at simulan mong yakapin ang kababaang loob. Kasi sa dulo, hindi mo kailangang ipakita na mas magaling ka. Ang kailangan mo lang, ipakita mo na marunong kang makinig, marunong kang umintindi, at marunong kang maging tao. Ang kayabangan ay hindi magtatagal, pero ang humility, it lasts forever. Number three, itigil mo ang paninira sa iba. Alam mo, minsan hindi mo napapansin, nasisira mo na pala ang sarili mong dangal habang sinisira mo ang ibang tao. Kapag nagsimula kang manira ng kapwa, parang naghuhukay ka ng butas para sa kanya, pero ikaw pala ang unang mahuhulog doon. Ang totoo, ang paninira ay hindi kailanman nagpapataas ng tingin sa'yo. Kasi habang pinapakita mong mali ang iba, mas lumalabas kung gaano ka ka-insecure. You don't look powerful when you talk about others. You look small. And honestly, you look empty. Madali kasing manira kapag naiinggit ka. Madali rin kapag gusto mong ipakitang mas magaling ka o mas tama ka. Pero kapag lumipas ang oras, mapapansin mo, lahat ng taong siniraan mo, nakalampas na. Ikaw lang yung naiwan. Kasi abala ka sa pagtingin sa likod, habang sila tuloy lang sa paglakad paabante. Ang masakit pa, ang paninira ay parang lason. Una, iniinom mo muna bago mo ibuhos sa iba. Ibig sabihin, ikaw ang unang nasisira. Nasisira ang isip mo, ang puso mo, ang reputasyon mo. Dahil sa tuwing may maririnig kang bagong chismis, mas lalo kang nadadala. Hanggang sa makalimutan mong may sarili ka ring buhay na dapat asikasuhin. Kung gusto mong respetuhin ka, tigilan mo ang pagtingin sa mali ng iba. Ayusin mo muna yung sarili mo. Kasi hindi mo kailangang ibagsak ang ibang tao para tumaas ka.
Kung totoo kang magaling, hindi mo kailangang ipamukha sa iba. Makikita yan ng tao sa gawa mo. At tandaan mo to, ang taong marunong manahimik, mas may kapangyarihan kaysa sa taong maingay pero walang laman. People respect those who can walk away from gossip. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil alam nilang sayang ang oras sa mga bagay na walang kabuluhan. Kaya kung gusto mong magmukhang kagalang-galang, kung gusto mong pakinggan at pagkatiwalaan, simulan mong linisin ang dila mo. At higit sa lahat, linisin mo ang puso mo. Dahil minsan, hindi mo kailangang ipagtanggol ang sarili mo. Ang buhay mo mismo ang magpapatunay kung sino ka talaga. At yan, kaibigan, yan ang respeto na hindi mo kailangang hingin. Number four, itigil mo ang pagpapanggap. Alam mo, isa to sa mga pinaka nakakapagod na bagay na ginagawa ng tao. Yung pilit mong ginagaya ang hindi naman talaga ikaw. Minsan ginagawa mo to kasi gusto mong magustuhan ka, gusto mong mapansin, o gusto mong makasabay sa standards ng mundo. Pero habang ginagawa mo yon, unti-unti mong nakakalimutan kung sino ka talaga. Ang nakakatawa, habang sinusubukan mong magpanggap para magustuhan ka ng iba, mas lalo ka lang nilang hindi nirerespeto. Kasi kahit hindi mo sabihin, nararamdaman ng tao kapag hindi ka totoo. People can sense when you're faking it. Yung ngiti mong pilit, yung confidence na galing sa comparison, yung kwentong pinalaki para lang magpahanga, eventually, nabubunyag din yan. Ang totoo, mas mahirap maging peke kaysa maging totoo. Kasi kapag nagpapanggap ka, kailangan mong alalahanin lahat ng sinungaling mong mga detalye. Kailangan mong i-maintain ang imahe na hindi naman ikaw. At kapag nahuli ka ng realidad, masakit. Kasi doon mo marirealize na lahat ng effort mo napunta lang sa pagpapakita ng perfect version ng sarili mo. Habang ang tunay mong sarili, nakakulong, tahimik, at unti-unting napapabayaan. Hindi mo kailangan magkunwari para mapansin. Hindi mo kailangan magsuot ng maskara para lang tanggapin. Ang respeto, hindi mo makukuha sa pagpapanggap. Kasi respeto yan sa taong totoo. Yung taong marunong umamin na may kahinaan, pero hindi nagpapanggap na wala. Yung taong marunong magsabi ng, eto lang ako, pero pinagsisikapan kong maging mas mabuti araw-araw. Iyan ang tunay na tao. Mas gusto ng tao ang authenticity kaysa perfection. Ang peke, nakakabilib sa umpisa, pero ang totoo, nakaka-inspire habang buhay. Kaya kung gusto mong respetuhin ka, hayaan mong makita ng tao yung totoo mong kulay. Hindi mo kailangan maging sobrang galing o sobrang astig. Ang kailangan mo lang, katapatan sa sarili. Kasi kapag totoo ka, kahit hindi ka perpekto, ikaw yung tatandaan at ikaw yung rirespetuhin. Number five, itigil mo ang pamimilit na ikaw lagi ang tama. Kasi minsan, hindi naman talaga tungkol sa tama o mali, kundi tungkol sa pakikinig at pag-unawa.
Napansin mo ba yung mga taong kahit anong paliwanag mo, laging may sagot, laging may kontra, laging may pero? Nakakapagod kausap ang ganun, di ba? At kung minsan, tayo mismo yon. Ang problema kasi sa pagpilit na ikaw lagi ang tama, hindi mo napapansin na sarado na ang isip mo. Hindi ka na natututo kasi ang gusto mo lang ay manalo sa argumento, hindi makahanap ng katotohanan. You don't seek truth, you seek validation. At kapag ganyan, kahit may punto ka, nawawala ang respeto ng tao sa'yo. Hindi mo kailangang manalo sa bawat usapan. Minsan, mas nakakahanga yung taong marunong tumahimik at makinig kaysa sa taong laging gustong may huling salita. Kasi ang marunong makinig, marunong ding magpakumbaba. At ang pagpapakumbaba, yan ang ugat ng tunay na respeto. Think about this. May mga pagkakataon na tama ka, pero mali ang paraan mo. May mga sandali na mas makakabuti kung pipiliin mong umintindi muna bago sumagot. Hindi mo kailangang ipilit ang punto mo sa bawat tao kasi hindi lahat handang makinig. At hindi rin ibig sabihin na kapag hindi sila sumang-ayon sa'yo, mali na agad sila. Tandaan mo, ang respeto hindi lang binibigay sa marunong magsalita, kundi sa marunong makinig, marunong magpakumbaba, at marunong tanggapin na minsan may alam din ang iba. So next time na gusto mong ipilit na tama ka, huminga ka muna ng malalim. Tanungin mo ang sarili mo, gusto ko bang manalo o gusto ko lang maunawaan? Kasi kung respeto ang habol mo, piliin mo ang pangalawa. Piliin mo yung maunawaan ka. Dahil sa dulo, ang taong marunong umintindi, siya ang laging nirerespeto. Number six, itigil mo ang pakikialam sa buhay ng iba. Alam mo kung bakit? Kasi habang abala ka sa kakasilip sa kwento ng iba, nakakalimutan mong isulat ang sarili mong kwento. Ang dami sa atin, hindi sinasadya, pero parang automatic na. Nakakita lang ng post sa social media, may komento na agad. May nakita lang na may bagong damit, may tanong na agad, saan kaya galing yan? May nagtagumpay, ang iniisip agad, bakit siya, hindi ako? At sa dulo, napapagod ka. Napapagod ka hindi sa buhay mo, kundi sa buhay ng ibang tao. Totoo ito. The more you focus on other people's lives, the less energy you have for your own growth. Kasi bawat oras na ginugugol mo sa paghusga, sa paghambing, sa pang-uusisa, ay oras din na dapat ginamit mo sana sa pag-angat mo mismo. Kung may taong gumawa ng mali, hindi mo kailangan maging moral police. Hindi mo kailangang ipahiya sila o i-post para lang makuha ang atensyon ng iba. Kasi sa totoo lang, ang mga taong palaging nakikialam, madalas yun ang mga taong hindi kontento sa sarili nilang buhay. Kaya minsan, kapag sobrang interesado ka sa buhay ng iba, tanungin mo ang sarili mo, ano bang kulang sa akin? Kaya ganito ako curious sa kanila. Mas nakakarespetong tao yung tahimik lang, busy sa sariling laban, at kapag may naririnig na chismis, hindi na sumasabay. Kasi alam niya, wala siyang oras para sa drama. Remember this, the most peaceful people are the ones who mind their own business.
Hindi dahil manhid sila, kundi dahil alam nila kung saan dapat ilaan ang energy nila. At kung gusto mong respetuhin ka, magsimula ka sa simpleng prinsipyo. Ayusin mo ang sarili mong bakuran bago ka makialam sa kapitbahay. Kasi pag nakita ng mga tao na marunong kang tumahimik, marunong kang mag-focus sa sarili mong growth, doon sila unang natutong igalang ka. Kaya mula ngayon, kung may maririnig kang kwento ng iba, ngumiti ka lang at sabihin, good for them. Tapos balik ka sa goal mo, sa pangarap mo, sa sarili mong misyon. Dahil habang ang iba ay busy sa pag-uusisa, ikaw, busy sa pag-unlad. Number seven, itigil mo ang pagpapakita ng insecurities sa social media. Alam mo kung bakit? Kasi sa tuwing nagpo-post ka ng mga bagay para lang mapansin, para lang may mag-comment ng you're strong or don't worry, you got this. Unti-unti mong ibinibigay sa iba ang kapangyarihang dapat ay nasa iyo. Napansin mo ba yung mga taong laging nagpo-post ng sad quotes, hugot lines, o cryptic status? Hindi naman talaga nila gustong marinig ang payo. Gusto lang nilang maramdaman na may nakakaintindi sa kanila. At habang ginagawa mo yon ng paulit-ulit, nagiging habit siya. A cycle of seeking validation. Pero ang totoo, kahit gaano karaming likes o comments ang makuha mo, kapag mag-isa ka ulit, pakiramdam mo, walang nagbago. Social media is not your diary. Hindi mo kailangang ipaalam sa buong mundo kung gaano ka nasaktan, kung sino ang hindi nag-reply, o kung ilang beses kang nabigo. Kasi minsan, habang inaayos mo ang sarili mo sa harap ng publiko, mas lalo mong pinapakita sa kanila na hindi ka pa buo sa loob mo. Kung gusto mong respetuhin ka, matuto kang mag-heal ng tahimik. Learn to grow without an audience. Hindi mo kailangang ipakita sa lahat kung gaano ka nahirapan. Ipakita mo na lang kung paano ka bumangon. Remember this, ang taong may respeto sa sarili, hindi naghahanap ng pansin. Kasi alam niyang hindi kailangan ng applause para maramdaman ang halaga niya. At yung mga taong marunong manahimik habang dumadaan sa bagyo, sila yung ginagalang ng iba. Hindi dahil sa kung ano ang pinakita nila online, kundi dahil sa kung sino sila offline. So next time na gusto mong i-post ang lungkot, tanungin mo muna ang sarili mo. Ginagawa ko ba to para gumaan ang loob ko? O para lang maramdaman kong may naaawa sa akin? Kasi kung gusto mong kaawaan ka, mas maganda sigurong ilabas mo na lang sa dasal, hindi sa newsfeed. Ang social media ay hindi therapy. Ito ay salamin. At kung anong ipapakita mo ron, yun din ang ibabalik ng mundo sa'yo. Kaya kung gusto mong igalang ka, magsimula kang respetuhin ang sarili mong emosyon nang hindi kailangang iparada sa publiko. Number eight, itigil mo ang pagiging pabaya sa sarili. Alam mo kung bakit minsan hindi ka nire-respeto ng ibang tao? Kasi nakikita nila na ikaw mismo, hindi mo nire-respeto ang sarili mo.
Hindi mo binibigyan ng halaga ang katawan mo, ang isip mo, at ang emosyon mo. You keep saying, okay lang ako. Kahit halatang pagod ka na, walang problema, kahit may bigat na sa dibdib mo. At araw-araw, pinipili mong tiisin kaysa alagaan ang sarili mo. Pero eto ang totoo, kung gusto mong respetuhin ka ng iba, kailangan mong unahin ang sarili mong dignidad. Hindi selfish ang magpahinga. Hindi kahinaan ang umamin na pagod ka. Self-respect yan. Kasi alam mong may limit ka at may halaga ka. Tingnan mo yung mga taong ina-idolize mo. Mapapansin mo, hindi lang sila magaling o matalino. Maalaga sila sa sarili. Maayos manamit, marunong tumindig, marunong magsalita ng may kumpiyansa. Hindi dahil gusto nilang magyabang, kundi dahil alam nilang ang unang impresyon ng tao galing sa kung paano mo pinapahalagahan ang sarili mo. Kapag pabaya ka sa sarili mo, kahit hindi mo sabihin, nararamdaman ng iba. Yung mga desisyon mo, yung mga post mo, tono ng boses mo, lahat yan nagsasalita. At kapag nakikita nilang ikaw mismo, hindi mo inaalagaan ang sarili mo, bakit nila gagawin? Di ba? Respect starts with you. Kaya simula ngayon, ayusin mo ang tulog mo. Alagaan mo ang katawan mo. Hindi para gumwapo o gumanda, kundi para maging malakas ka sa laban ng buhay. Ayusin mo rin ang isip mo. Iwasan mo yung mga bagay na pinapababa ang loob mo. At higit sa lahat, huwag mong hayaang kainin ka ng pagod o galit. Kasi tandaan mo, ang taong may respeto sa sarili, hindi pabaya. At kapag natutunan mong pahalagahan ang sarili mo, hindi mo na kailangang humingi ng respeto. Kusa itong ibibigay sa'yo. Number nine, itigil mo ang pagpapadala sa emosyon. Kapag galit ka, masarap sumagot. Kapag nasaktan ka, gusto mong bumawi. At kapag naiinis ka, parang gusto mong iparamdam sa lahat kung gaano kabigat yung nararamdaman mo. Pero tandaan mo to, the more you react, the more you lose control. At sa bawat segundo na hinahayaan mong ang emosyon ang mamuno, binibigay mo sa iba ang remote control ng buhay mo. Iisipin mo siguro, tao lang ako eh. Normal lang naman magalit, di ba? Tama ka, normal lang. Pero ang pagiging tao ay hindi dahilan para maging padalos-dalos ka. Ang tunay na matatag na tao ay hindi yung walang nararamdaman, kundi yung marunong magpigil kahit nag-aapoy na sa loob. Kasi isipin mo, ilang beses ka nang nagsalita nang hindi dapat mo sinasabi yon. Ilang beses mo nang nasaktan ang taong hindi mo naman gustong saktan dahil lang sa init ng ulo mo. Minsan, sa isang maling mensahe o maling sigaw, pwedeng mabasag ang relasyon na ilang taon mong binuo. At kapag humupa na ang emosyon, ang matitira lang, pagsisisi.
Self-control is power. Hindi mo kailangang maging malamig o walang pakiramdam, pero kailangan mong maging wise enough na piliin kung kailan ka magsasalita at kailan ka mananahimik. Hindi mo kailangan patunayan na ikaw ang tama. Minsan, mas matindi ang respeto sa taong tahimik pero malinaw ang prinsipyo, kaysa sa taong malakas pero walang direksyon. Kaya kung gusto mong respetuhin ka, huwag mong hayaan ang emosyon ang magdikta ng kilos mo. Magpahinga ka muna, huminga ka ng malalim, mag-isip ka. Kasi yung limang segundo ng paghinahon, pwedeng magligtas sa'yo sa pagsisisi. At tandaan mo, hindi mo kailangang laging manalo sa argumento. Ang mahalaga, nananatiling panalo ang karakter mo. Number ten, itigil mo ang pagsisigaw sa mga mas mababa sa'yo. Alam mo, madali kasing magtaas ng boses kapag naiirita ka. Lalo na kung tingin mo, mas mababa sila sa'yo. Mababa sila sa posisyon, sa trabaho, o sa antas ng buhay. Pero tandaan mo to, ang tunay na sukatan ng respeto ay kung paano ka kumilos sa mga taong walang kayang ibalik sa'yo. Kapag sumigaw ka sa waiter, sa janitor, o sa security guard, hindi mo pinapakita ang galing mo. Pinapakita mo ang kahinaan mo. Kasi ang taong may kontrol sa sarili, hindi kailangang sumigaw para maramdaman ang kapangyarihan. Ang taong may dangal, marunong magsalita ng may respeto, kahit sa gitna ng inis o gulo. Isipin mo to, may araw ba na ikaw mismo tinrato kang mababa ng iba? Yung tipong nagsalita sila sa'yo na parang wala kang kwenta. Masakit, di ba? Kaya bakit mo gagawin sa iba yung ayaw mong gawin sa'yo? Respect is not a one-way street. Hindi lang ito para sa mga boss o matataas ang posisyon. Ito ay para sa lahat. Dahil lahat ng tao may dignidad. Yung driver na hinintay kang sumakay kahit late ka. Yung kasambahay na tahimik lang na naglilinis araw-araw. Yung crew na nagsisilbi ng pagkain mo. Lahat sila, tao rin. May nararamdaman. May pangarap sa buhay. May pinagdadaanan. At minsan, yung simpleng pagpipigil mo ng sigaw, yung marahang, salamat po, okay lang yan. Yun na yung araw na naramdaman nilang may halaga sila. At sa sandaling yun, hindi lang ikaw ang nirerespeto. Ikaw na rin ang nagiging inspirasyon. So next time na matrigger ka, huminga ka muna. Hindi mo kailangang sumigaw para mapakinggan. Kasi minsan, ang pinakatahimik na boses ang may pinakamatinding respeto. Number eleven, itigil mo ang panlilinlang kahit sa maliliit na bagay. Alam mo kung bakit? Kasi minsan, yung maliliit na kasinungalingan, yung mga white lies na akala mo harmless, yun ang unti-unting kumakain sa tiwala ng mga tao sa'yo. Isipin mo to, kahit simpleng na-traffic ako, kahit hindi naman, O yung papunta na ako, kahit kakaligo mo pa lang. Parang wala lang, di ba? Pero sa totoo lang, bawat maliit na kasinungalingan ay parang bitak sa salamin. Hindi mo agad mapapansin, pero pag dumami, basag na pala. The truth is, hindi mo kailangan magsinungaling para lang maging okay. Kasi kahit gaano kaliit ang pagsisinungaling, it still shows fear. Takot kang malaman ng iba ang totoo. Takot kang mapahiya o takot kang makitang may pagkukulang ka. Pero tandaan mo, people don't respect perfection. They respect honesty. Mas nirerespeto ng tao ang nagsasabi ng totoo, kahit masakit, kaysa sa taong magaling lang magpaikot ng salita. Kasi kapag totoo ka, kahit minsan masakit, alam ng iba na pwede silang magtiwala sa'yo. At yung tiwalang yon, mas mahalaga pa sa kahit anong galing, talino o charm. Kaya kung gusto mong respetuhin ka, huwag mong ituring na maliit ang kasinungalingan. Kasi walang maliit pagdating sa integridad. Ang respeto, nagsisimula sa pagiging totoo. Kahit sa mga sandaling mas madali sanang magsinungaling. Dahil sa huli, mas mabigat ang dalhin ng isang kasinungalingan kaysa sa pag-amin ng katotohanan. Kaya piliin mong maging tapat. Kasi kahit minsan nakakahiya, kahit minsan mahirap, ang katapatan ang ugat ng tunay na respeto. Number twelve, itigil mo ang pagpapasikat. Kasi sa totoo lang, hindi mo kailangan patunayan sa lahat na magaling ka, o masaya ka, o successful ka. Hindi mo kailangan ipakita sa social media ang bawat magandang nangyayari sa buhay mo para lang maramdaman mong may halaga ka. Alam mo kung bakit? Kasi mga taong tunay na magaling, hindi na kailangang ipagsigawan ito. Their presence speaks louder than their posts. Napansin mo ba yung mga taong sobrang tahimik, pero pag nagsalita, biglang lahat nakikinig? Yung mga hindi nagmamayabang, pero pag gumalaw, ramdam mo yung respeto ng lahat. Hindi dahil sikat sila, kundi dahil may laman sila. Kapag puro pagpapasikat ang iniisip mo, mapapagod ka. Kasi laging may mas maganda, mas mayaman, mas sikat, mas pinupuri kaysa sayo. At habang sinusubukan mong lampasan sila, hindi mo namamalayan na unti-unti kang nawawala sa sarili mo. Hindi masama magbahagi ng achievements o blessings, pero iba yun sa pagpapasikat. Yung isa, galing sa puso. Yung isa, galing sa insecurity. Minsan, gusto lang nating mapansin. Gusto lang nating maramdaman na may halaga tayo. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Ang taong may totoong galing, kahit tahimik, napapansin. Kung totoo kang masaya, makikita yan kahit hindi mo i-post. Kung totoo kang may narating, ramdam yan ng mga tao kahit hindi mo ipagyabang.
At kung totoo kang may respeto sa sarili, hindi mo kailangang manghingi ng atensyon. Kaya kung gusto mong respetuhin ka, itigil mo ang pagpapasikat. Instead, focus on improving, not impressing. Focus on growth, not attention. Dahil sa huli, ang tunay na respeto, hindi mo kailangang hanapin. Dumarating yan ng kusa sa mga taong totoong marunong manahimik habang lumalago. Number thirteen, itigil mo ang pagkalimot sa Diyos. Kasi sa totoo lang, yan ang pinakamadalas na ginagawa ng tao nang hindi niya namamalayan. Kapag maganda ang takbo ng buhay, nakakalimot tayo magpasalamat. Kapag may pera, may trabaho, may nakakain, may cellphone, may wifi, parang okay na. At minsan, sa sobrang okay, nakakalimutan natin kung saan galing ang lahat ng yon. Pero pag dumating na yung mga panahong bumabagsak ka, nawawala ang tiwala ng tao sa'yo. O kahit simpleng hindi mo alam kung saan ka pupunta, bigla mong mararamdaman yung emptiness sa loob. Yung pakiramdam na kahit anong gawin mo, kulang pa rin. Alam mo kung bakit? Kasi wala ang Diyos sa gitna. You can have success, you can have fame, friends, and all the things this world can offer. Pero kung wala kang koneksyon sa Diyos, you will always feel lost. Hindi dahil masama kang tao, kundi dahil nilikha ka, hindi lang para mabuhay, kundi para magkaroon ng direksyon. Minsan, may mga tao kang makikitang parang sobrang galing. Matalino sila, may pera, may influence, pero deep inside, may lungkot na hindi kayang itago ng ngiti. Kasi kahit anong taas ng narating nila, hindi pa rin nila maramdaman yung peace na galing lang sa Diyos. Ang respeto ng tao, temporary lang yan. Pero ang respeto mo sa Diyos, yan yung nagbibigay sa'yo ng permanent dignity. Kasi kapag may takot ka sa Diyos, may disiplina ka. Kapag may disiplina ka, may respeto ka sa sarili mo. At kapag may respeto ka sa sarili mo, doon magsisimulang respetuhin ka rin ng mundo. Kaya kung gusto mong respetuhin ka ng iba, balikan mo muna yung relasyon mo sa Diyos. Hindi mo kailangan maging perpekto. Ang kailangan mo lang, totoong puso na marunong lumapit sa Kanya kahit ilang beses ka nang nadapa. Every morning, say a short prayer. Hindi kailangan mahaba. Kahit simpleng, "Thank you God for this new day." Yan ang mismo ang simula ng pagbabago mo. Dahil ang taong marunong magpasalamat sa Diyos, hindi kailangan pilitin ng iba na maging mabuti. Kusang lumalabas yung kabutihan kasi may gabay siya. At pag meron kang gabay ng Diyos, kahit mawalan ka ng lahat, hindi ka mawawala sa sarili mo. Kasi alam mong may Diyos kang kasama. At doon nagsisimula ang tunay na respeto. So, kung gusto mong respetuhin ka, huwag mong kalimutan kung sino ang unang nagbigay sa'yo ng buhay. Remember God, not just when you're broken, but even when you're blessed. Because at the end of the day, the greatest form of respect is not how others see you, but how God sees your heart. Alam mo, sa dulo ng lahat, ang respeto ay hindi tungkol sa kung gaano ka kagaling magsalita o kung gaano karami ang humahanga sa'yo online.
Ang respeto ay bunga ng kung sino ka kapag walang nakatingin sa'yo. Ito yung paraan mo ng pakikitungo sa mga tao mula sa pinakamataas hanggang sa pinakakaraniwan. Ito yung mga desisyon mo kapag walang makakaalam kung tama o mali ang ginawa mo. Kung gusto mong respetuhin ka, kailangan mong unahin na irespeto ang sarili mo. Kasi walang taong rirespetuhin ng isang taong ni siya mismo hindi marunong igalang ang sarili niyang oras, prinsipyo at dignidad. Minsan kasi, naghahanap tayo ng respeto sa labas. Naghahanap tayo ng validation, papuri, likes, recognition, pero nakakalimutan nating magsimula sa loob. Self-respect always comes first. Kapag may respeto ka sa sarili mo, natural na sumusunod yung respeto ng iba. Start small. Start with how you talk to people, how you handle pressure, how you react when no one agrees with you, how you treat people who can't do anything for you. Doon mo makikita kung gaano ka talaga karangal, hindi sa titulo o sa posisyon, kundi sa kung paano mo pinipili maging tao sa gitna ng lahat ng ingay sa mundo. So today, piliin mong magsimula ulit. Bitawan mo yung mga habit na nagpapababa ng halaga mo. Ayusin mo yung mga maliit na bagay na dati mong binabaliwala. At alalahanin mo ito, kapag marunong kang igalang ang sarili mo, hindi mo na kailangang hilingin ang respeto ng iba. Kusa na yung ibibigay sa'yo. Because at the end of the day, respect is not demanded. It's earned through your consistency, your humility, and your truth.